Iminungkahi ni Senador J V Ejercito na dagdagan ang confidential funds ng National Bureau of Investigation para sa susunod na taon. Sa budget hearing ng Department of Justice araw ng Lunes ay pinuna ng senador ang anay napakababa na four hundred seventy-five thousand pesos na pondo ng N B I para labanan ang cybercrime sa bansa.
Dito po sa sa budget, no, yung Office of Cybercrime, ang intel nila is only four hundred seventy-five thousand. So medyo mababa ito. No, considering that other departments right now, other agencies, especially those civilian in nature, are asking for, lahat sila po nanghihingi na ng intel funds. But I guess, Mister Mister Chair, these are the agencies that we have to, ano, we really have to to uh, put uh, confidential funds, no, confidential intel funds. Kasi nga, as I mentioned, this is the new crime, new, new crime that we are facing right now, the new enemy that we are facing now. So
Sa ilalim ng twenty twenty-four proposed national budget, one hundred seventy-five million pesos ang nakalaan para sa confidential funds ng N B I. Ngunit ayon kay N B I Chief Menardo De Limos ay malaking bagay o tulong sa kanila kung ito'y madadagdagan pa. Inilahad naman ni Senator J V, bagamat two hundred fifty million pesos ang nakalaan na confidential funds sa D O J kung saan bahagi ang N B I, ay malaking bahagi naman ito ay napupunta sa mga tipster at mga nasa ilalim ng Witness Protection Program. Dagdag naman ni Justice Secretary Crispin Remulla, nasa dalawampu lamang ang kanilang tauhan na nakatutok sa mga kasong cybercrime.
Kung talagang susundan po natin, kung meron po tayong cybercrime prosecutors na specialized, we will be needing at least two hundred people for this. Kasi ang uh, mga krimen po ngayon, ninety percent po may na, meron ng cybercrime content. In fact, yung mga hold up po ng bangko, wala na ho tayong naririnig na pumapasok sa bangko upang uh, may hawak na barel. Ang nangyayari po sa mga computer po natin, tsaka sa telepono, ninanakaw ang pera.
Ipinaliwanag rin ni Remulla na ang pondong ibubuhos sa Cybercrime Office ng N B I ay hindi kapareho sa Department of Information and Communication na mayroon ding Anti-Cybercrime Division.
Sabi ko kasi prosecution, tsaka yung investigation po nito, criminal talaga eh. Sa, sa D I C T po is technical. Right. Sa amin po yung criminal investigation po.
Matatandaan na sa mga nakaraang budget hearing sa Senado ay iminungkahi ng ilang mambabatas na ilipat na lamang sa N B I ang confidential funds ng mga civilian agencies tulad ng D A. Matatandaan na ikinababahala pa rin ngayon ang nangyaring hacking sa website ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.